Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Hukbalahap. Ito ang samahan ng mga Pilipino noong ikalawang digmaang pandaigdig na lumaban sa mga Hapon. Napakalaki ng naging papel ng samahang ito sa naging tagumpay ng mga Amerikano dito sa Pilipinas noong nilalabanan nila ang malakas na tropa ng mga Hapon. Ilang batalyon na ng mga sundalong Hapon ang niratrat ng mga Hukbalahap at iniwang bulagta sa daan. Kaya ganun na lang ang galit ng mga Hapon sa bawat miyembro ng Hukbalahap. Hanggat maaari ay iniiwasan ng grupong ito ang makipagsabayan sa bakbakan sa kanilang mga kalabang Hapon dahil sa kulang-kulang sila sa mga armas. Rason para magpakabihasa sila sa larangan ng guerrilla warfare na kahit mismo mga tropa ng Amerikano ay hanga sa kanila sa estilong ito. Nang matapos ang giyera ay kaagad na sumibol ang hindi pagkakaintindihan ng samahang Hukbalahap at ng gobyerno ng Pilipinas. Walang pakialam ang mga Huks kung sino ang kanilang makakalaban kahit pa na dati nila itong mga kalyado. 1949, nang tinadtad ng bala ng mga Huks ang sasakyan ng asawa ng dating presidente na si Manuel Quezon nang ito'y pauwi sa kanyang kinalakihang lugar sa Baler. Todas, si Aurora Quezon na chairman ng Philippine Red Cross noong panahong yun dahil sa samot-saring mga kasong kinasasangkutan ng mga Hukbalahap, rason para tugisin na sila ng pamahalaan. Isa sa naatasan noon ng gobyerno na hulihin patay man o buhay ang isa sa mga commanders ng Huks na si Eddie Villapando na may hawak ng Cavite, Laguna at Batangas ay ang dalawang Scout Rangers na sina Francisco Camacho Sr. at Winnie Martillana. Alam ng military na hindi magiging madali ang magiging misyon ng grupo nina Francisco at Winnie, pero kailangan gawin nila ito dahil sa sobra ng maperwisyo ang mga gawain ng grupo ni Commander na si Eddie Villapando. Tubong Virac Albay si Francisco Camacho Sr. na ipinanganak noong October 7, 1924. 31 taong gulang lang si Francisco nang kanyang tinanggap ang misyon sa pag-neutralize sa mapanganib na si Commander Eddie Villapando. Ilang linggo ring minanmanan nina Francisco at Winnie ang commander na si Villapando. Nagkunwari pa ang dalawang ito ng mga sibilyan para lang mapalapit kahit papano ay makilala ang kanilang target na commander. Hindi nawawala ng mga personal bodyguard si Eddie Villapando, kaya alam nina Francisco at Winnie na hindi madali ang paglikida sa kanya. Rason para planuhan nila ito ng mabuti. December 20, 1955, alas 10 ng gabi, Nang dumating na ang perpektong pagkakataon na kailangan na nilang isagawa ang kanilang plano dahil may tiwala na noon sa kanila si Eddie Villapando, rason para maging komportable itong kasama sila sa pag-aakalang isa lang silang mga sibilyan. Sumakay sa jeep na minamaneho ni Camacho si Villapando kasama ang kanyang dalawang bodyguards at isa pang kapwa commander ng Huk na si Guevara. Walang kung anumang pagdududa ang nasa isipan ng kanilang mga pasaherong Hukbalahap habang sila'y bumabiyahe. Maya-maya pa'y huminto si Camacho sa parte ng Barrio Tabon, Calauan, Laguna at nagkunwaring titingnan nito ang langis na nasa makina ng jeep na kanilang sinasakyan. Pagbaba ni Camacho ay bumaba na rin si Martillana at sabay nilang binuksan ang hood ng sasakyan para kunwaring i-check ang langis ng makina ng jeep. Maya-maya pa'y narinig si Camacho na nagsabi ng, "Malamig ano?" At siya namang sinagot ni Martillana na, Sabay kuha ng nakatagong machine gun sa jeep at kaagad na pinagraratrat ang mga sakay nilang Hukbalahap.
"Oo nga eh."
Hindi na nakaporma pa ang dalawang mga kumander na sina Eddie Villapando at Guevara. Ganun din ang isa sa dalawa nilang bodyguards. Pero ang isa ay maswerte pang nakaganti ng putok na malas namang sumapol sa katawan ni Master Sergeant Francisco Camacho Sr. Bago pa man madala sa ospital ang matapang na Master Sergeant ay kanila nang naubos todas ang mga sakay nilang mga Hukbalahap. Nadala naman sa ospital si Master Sergeant Camacho Sr. Pero hindi na rin naisalba pa ang kanyang buhay. Ginawaran ng Medal of Valor Award sina Camacho at Martillana, patunay sa kanilang matapang na aksyon ng kanilang inubos ang mga wanted ng gobyerno na miyembro ng grupong Hukbalahap. Sa edad lamang na 31 anyos ay nilisan na ni Master Sergeant Francisco Camacho Sr. ang mundong ibabaw. Pero ang kanyang pangalan at alaala ay mananatili sa kasaysayan ng Pilipinas. Isang kampo ng PNP sa Virac, Catanduanes ang ipinangalan sa kanya bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan. Basta't nasa puso ninuman ang pagmamahal sa bayan at sa pagtupad ng kanyang tungkulin bilang kawal ng kanyang bansa ay hinding-hindi ito mag-aatubiling isakripisyo ang kanyang buhay matupad lamang ang kanyang ginampanang misyon. Ikaw, kaya mo ba ang diskarte ni Master Sergeant Francisco Camacho Sr.?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.